Sabi nila, lahat tayo may tinatago, pero dito sa bahay na to, ang sikreto, parang renta. Lahat meron. Ako nga pala si Luna. Writer daw, pero huwag kayong maniwala. Ang bestseller. Drawing. Ang renta. Tatlong buwan ng overdue. Ngayon lang dumating si Marco. Tahimik. May dalang iisang maleta lang. Mukha siyang normal pero may kung anong kakaiba. Si Tita Bebang, ang landlady. May sariling batas. Bawal yosi, bawal maingay, bawal drama, maliban kung kanya. Ay, si Zia. Influencer. Nabagsak ang ring light. Pero huwag kayong magpa-auto, lahat ng post niya, drawing din. Habang busy kaming lahat sa kanya-kanyang drama, si Marco nagmamasid. Tahimik. Matalim ang tingin. May notebook pa.
Dumating ng six fifteen p m, i-observe pa.
Ano bang hinahanap niya dito? At bakit parang kilala siya ni Tita Bebang? Malalaman din natin. Kasi sa bahay ng mga lihim walang sikreto ang ligtas.